Anak niya eh na, na ah, eh, nakuan, nagalaw niya.
Mm-hmm.
Lalo ka panonood ng bold.
Nako. <laughs>
At dumating ho sa punto ko ng ako mismo sa sarili ko, ayoko na ho magsimbi.
Mm-hmm.
Lalo naalala ko, nagkakasala lang ako. Lalo pag nasa simbahan, lalo na ho sa aming mga Katoliko, eh mayroong mga nagsisimba na talagang maigsi damit. Eh pag nakikita ko ho yung, wari nyo, sexy, eh, naalalaan ko, nagkakasala ho ako, kaya banda uli, hindi na ako nagsimba.
Eh. Mm. O, di tiisin nyo.
Eh, diferensya nga ho, eh, para ho bang, eh, siyempre, pagka ho tayo nagsisimba, alam natin na ah, ang Panginoon ay nahandoon.
Hindi nyo matiis. Oo.
Eh, diferensya, parang demonyo kasama ko eh.
<laughs>
Dumating ho sa akin, eh, sa mga panahon ko, dumating sa akin, yung pag may nakita akong sexy, nahuhubaran ko sa tingin.
Oh. Nako. <laughs>
Kaya ho ba, kaya ho bandang huli, bandang huli ho, eh, an, na, wala naman ho akong mapagsabihan.
Oo. Ilan, ilan na? Oo.
At ang alam ko, nararamdaman ko para akong manyak.
Oo nga. Hmm.
Ano, ano, nararamdaman ko, yun ang manyak ako sa tingin.
<clears throat> No, sa tingin.
Nahuhubaran ko sa tingin yung bandang huli nga ho, eh, parang ayoko na hong tabihan yung misis ko.
Oh.
Iyon, nawala na ho ako ng gana roon sa ako, kundi sa tingin na lang.
Yan. Yung misis niyo, binibihisan niyo naman sa tingin.
Oh, pero noon nung dumating ang panahon na ako ho eh, nakapagbasa ng Biblia at nalaman ko roon na yun lang, tumingin lang kayo ng may pagnanasa, eh nangangalunya na kayo.
Oo. Oo. Ah, yun ho yung ano, sa utos, sa bagong tipan.
Oo, oh, yung kuwan ng Panginoon, yun sa bagong tipan ho.
Oo.
Kaya ang nangyari, doon ko unti-unti sa pagbabasa ko ho ng Biblia, eh merong naba, uh, naalala ko na may nababago na sa buhay ko.
Ayun. Maganda, maganda.
Oh, kaya ho, alas nuwebe trenta pala ho, tumatawag na ako at gusto ko nga hong maibigay itong aking naranasan.
Maganda. Aha. Baka ho kaya hindi kayo makatawag na hubaran ng telepono, ah.
<laughs> Sa dami rin, pero talagang nagpapasalamat ho ako sa Diyos at ako ho eh, nakapagbigay kahit kapraso.
<laughs> Sige. Ah. Opo.
At sa katunayan ho talaga, totoo yung sinasabi ni uh, Brother Soriano, na pagka yung ang mata nyo eh nakuan doon sa mga ganong bagay, kabandang huli talaga hong sasama at sasama ang tao.
Mm, mm. Okay.
Isa na ho ako roon at yung aking kaibigan, eh nga ho, naghahasa pa yung anak, yung panganay, nagkaanak siya roon.
Mm. Okay.
Kaya ho, nagpapasalamat ako kahit paano nagkaroon akong komentaryo at ito ho ang pa, mga pinapaalala ko sa mga tao na hanggat may iwasan nilang manood ng masasamang pelikula, iwasan nila.
Ah.
Dahil darating ang panahon na mangyayari rin yung nangyari sa akin na pati eh bandang huli. Buti ho, eh wala ho akong anak na babae. Puro lalaki ho yung anak ko. Kung hindi, baka naghahasa ko rin.
Nako. Nako, kayo naman. Huwag kayo mag...
Hindi ho, hindi ho sa totoo lang ho yun.
Huwag kayo magbiro ng ganyan, no? Mm.
Hindi ho sa totoo lang yun. Kasi ho, naranasan ko sa sarili ko.
Okay. Oo.
At nagpapasalamat ho ako sa Panginoon. Dahil ho, nakapagbasa ko ng Biblia.
Mm. Biblia.
Doon ko nalaman yung masama't mabuti.
Okay. Sige.
Maraming maraming pong salamat sa inyo.
Salamat po.
Ah, salamat po.
Okay. Mm. Ano, kalimitan na yung mga ganyan ang uh, ipagkaloob natin mga bagay-bagay, ano? Matulog man sila, may... may oo.
Meron silang magandang alaala, kuya. Positive na positive ang tulog.
Oh. Very nice, very nice, oh. Teka muna, huwag na tayo mag-comment sa kanya at eh, maliwanag yung kanya. Okay, dito tayo. Hello? Hello?
Hello, good evening.
Oh, oh, pakilakas po lang.
Oh, sandali lang, payusin ko lang yung monitor natin. Ano?
Mister Tony Cruz? Ay, nawala. Nawala. Dito tayo. Okay. Hello?
Hello?
Opo.
Hello?
Yes.
Ah, magandang gabi po, Don Manolo.
Aha.
Si Rico Solaris po ito ng Poblasyon Kawit Cavite.
Uh, opo. Mm, sige po.
Ah, itatanong ko lang po kay Ginoong Eli Soriano, kung ang relihiyon po ba ay magbibigay sa Estado, ito po ba ay labag sa kautusan sa Biblia?
Aha.
O kung hindi man, eh siguro eh dapat eh wala tayong dapat tutulan dyan. Dahil sinabi naman sa Biblia na dapat eh pasakop dito sa palatuntunan sa lupa, hindi po ba?
Mm-hmm. Sige po.
Ginoong Manolo?
Eh, oh, sige po.
Tama po ba yung sinabi ko na pasakop po sa palatuntunan?
Ihingan ho natin si Mister Soriano.
O, yun po, yun po ang...
Okay, ha?
O, sige po.
Salamat po.
Ah, maraming salamat po.
Okay, salamat po. Mm. Oh, Mister Soriano, ano masasabi niyo doon?
Tama po yun. Tama-tama dahil nasa Biblia po yun na ang tao pasakop sa palatuntunan ng tao. Kasi meron ho tayong dalawang serbisyong ginagawa. Serbisyo sa Diyos at serbisyo sa tao. We are a part of humanity and we must be a part in the development of good morals within the human circle. Kaya po, ang isa sa mga pinakamagandang maigagawa natin bilang serbisyo sa kapwa-tao, yung magbigay ng buwis kasi yung buwis natin kakalat yun eh. Yung iba ron pupunta sa daan, yung iba pupunta sa mga public schools, yung iba pupunta sa public services, yung iba pupunta sa defense ng bansa. Napakarami yung pinupuntahan ng buwis. Kaya dapat ho tayo diyang magbuwis. At wala naman hong talata sa Biblia nagsasabi na masama tayong bumuwis sa gobyerno. Wala hong talata niyan. Manapa, may nagsasabing bumuwis tayo. Yan po nakasulat sa Biblia.
Okay? Alright. Uh, oh, meron tayo dito.
Maraming salamat po.
Okay, dito tayo. Ay.
Ah, hello?
Hello?
Opo?
Uh, Don Manolo?
Oo?
Uh, nais ko lamang po sanang makibahagi doon sa si Don Leonardo po.
Sino po sila? Sino po sila? Don?
<laughs> Don, Don Leonardo.
Don Leonardo.
Opo.
Don Leonardo, ano po?
Eh, kaya po, na, tanong muna ninyo kung bakit tinawag ako Don Leonardo.
<laughs> Bakit po?
Eh, marami po kasi tayong nawiwitnessan ng mga tao tungkol sa kaligtasan eh. Eh, sabi nga po, kung makapagligtas ka ng kaluluwa, daig mo pa yung, ay, yung kayamanan sa, sa sanlibutan.
Hmm.
Kaya tinawag akong Don.
Ah, di ko naintindihan. Okay.
Dahil sabi niyo, <laughs> dahil sabi niyo nun eh, dahil sabi niyo nun eh, kaya tinawag kayo Don Manolo, eh doon ako kakain, doon tayo, eh, di ba?
<laughs> Hinahanap ko yun. Ah, oh. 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 Don, oh.
<laughs> Oh, marami po tayong na, nawiwin na kaluluwa sa oh, tungkol po sa kaligtasan.
Eh kayo naman, Don. Ah, gano'n na. Ah, sige ba?
Nais ko lang po makibahagi ng pang-spiritual sa inyong palatuntunan.
Ah, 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 sige ba, sige ba.
Kasi po napag-alaman ko na ang Genius Family tungkol sa kaligtasan.
Hmm.
Yung, hindi po ba yung layunin ninyo?
Ano kanyo?
Yung Don Manolo and Genius Family, ang layunin niya ay para makapagligtas ng maraming mga kaluluwa.
Ah.
Tungkol po sa kaligtasan, di po ba? Ayon po kay kapatid na Eli Soriano, di po ba?
Sige. Hmm. Okay.
Ayon po sa paliwanag niya, di ba?
Hmm.
Ngayon, nais ko lamang po sanang, nais ko rin na maka, gusto, gusto, gusto ko sana po na makatulong din yung palatuntunan ninyo na makabahagi at makapag-share ng tungkol sa kaligtasan.
Sige po, sige po. At ano, at uh, medyo kukunti ng pagkakataon ng oras natin.
Ah, ah, meron po kasing nagtanong sa inyo kanina dyan na tungkol po sa na, nagugulumihanan siya dun sa mga denomination, mga sekta na kung sino ang tama.
No? Sige po.
Ano? Ano po? Hello? Hello? Hello?
Sige, tuloy niyo pa, tuloy niyo po.
Oh, sabi niya, sabi niya kasi, hindi niya malaman kung sino ang tama. Eh, sa akin po kasi pananaliksik, eh, para pong meron lamang pong isang uh, denomination, no, isa na nagtuturo ng tama. Ito po yung tumata, tinatawag na founder, ano po. Sa lahat po kasi ng mga denomination, no, iglesia, ang mga founder po kasi puro tao lang eh. Ano po?
Hello? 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 Ayun, nawala.
Hello, hello?
Oh, ano ito? Ano ito pumasok na ito? Ano ito pumasok na ito? Hello, hello?
Hello, hello?
Aha.
Ah, ako po yung tumawag sa eight nine two four three zero seven three.
Oh, oh, oh.
Pinapag-standby po ako.
Oh, sige, oh, sige, sige.
Ah, opo, opo nga eh.
Oh, nawala yung ano ng kausap natin. Sige, sige, sige po.
Ah, ako po si Miss Dalisay Cabrera ng Pasay City.
Oh. Oh, direktahin na ho natin, wala tayong oras, ha?
Ah,
Sige po, sige po.
opo. Ah, ang magre-react lang po ako dun sa yung isang sinundan ng mama na sabi eh, eh pag nagsisimba Katoliko siya, eh, natutukso siya pag nakakakita siya ng mga maiksi damit.
Mm. Mm. Mm.
Eh yun eh, tukso ng demonyo yun, talagang ganun. Kaya sinusubukan lang siya ng Panginoon kung hanggang saan ang tibay niya.
Mm. Mm.
Kaya pipigilin niya ho yun, magdadasal siya. Pag siya na, pag nakakita siya ng mga ganon, ipikit na lang niya ang mata niya. Huwag niyang papayagan na entertain siya ng demonyo. Oh, ganyan ho talaga. Kung saan yung mga nagdadasal, yung nasa loob ng simbahan, yan ho maraming demonyo.
Oh. Oh. Oh.
Ang demonyo talagang ganyan ho.
Teka, teka.
Aba, opo, totoo po yung Don Manolo.
Ay naman. Oh, sige. Oh, sige.
Kaya ang payo ko po doon sa mama na yon, huwag siyang hindi sisimba.
Oo. Oh. Ay naman. Mm.
Eh, sinusubukan lang siya ng Panginoon kung hanggang saan siya. Kaya yun, pag nakakita siya ng, ipikit niya ba, oo, ipikit niya ang mata niya.
Hindi, nagbago na ho. Nagbago na. Oo, nagbago na ho.
Ano po, hindi po ba? Opo.
Mm-hmm. Sige.
Uh, yun lang po, marami po salamat.
Okay, salamat po.
Opo.
Salamat po. Oh, nagbago na yung tao eh. Sabi ng <laughs> ano eh. Nagbago na eh. Oo. Okay. Ah... Oh, sige. Hindi ko alam kung anong pagkokomenta pa natin eh. Oh, sandali lang. Oh, tingnan natin. Sandali lang ho ito. Ah, kapraso na lang. Oh. Hello?
Hello.
Oo.
Tita Pilares po ng Quezon City.
Oo, sige.
Ah, Don Manolo, kasi po itatanong ko lang ho kung kasi po 'di ba iba-iba ang klase ng pagkamatay ng tao.
<clears throat> Hmm.
Meron pong nalulunod.
No, may binabangungot, may, may tirikamata, merong, uh, ano, oh.
Oo. Oo.
Yeah. Oh, sige. May,
Ngayon, ah, gusto ko lang pong itanong kung
may namamatay, nakadikwatro pa eh.
<chuckles> Gusto
<laughs> Nagsabi ka kasi na iba't ibang klase pagkamatay.
Ah, oo.
Ah, sige, sige. Oh.
Kasi po, ah, ah, gusto ko lang malaman kung yung kamatayan ng tao po ba ay nagre-reflect sa ginawa niya sa lupa.
Ah. Ayun. Nak, maganda yan. Tatanong natin, ha?
Sige po, thank you po.
Okay. Thank you. Thank you. Oh, Mister Soriano. Kung daw kamatayan ng tao, yung pagkamatay ng tao, nagre-reflect daw siya, ano, ginawa sa lupa.
Ah, sometimes, kasi minsan merong lumaban kay Moises, Si Datan, si Abiram at saka si Kore. Sabi ni Moises, pagka kayo'y namatay ng, ng normal na kamatayan lang, eh, hindi ako sinugo ng Diyos. Ngayon, ang ginawa, yung lupa bumuka. Nahulog si Datan at si Abiram doon sa buka ng lupa, proving na si Moises sugo ng Diyos. Kaya kuminsan, yun eh, yung sinabi mo, sometimes, pero hindi sa lahat ng pagkakataon dahil ang lahat naman ng klase ng paraan na yan ay dumadating sa tao. Pero sometimes dumadating yon na nagre-reflect dun sa kanyang mga kasama ang ginawa sa lupa.
Mister Serrano, bakit ang pagkamatay ng tao, ba't, ba't, bakit ang, ang kamatayan ng ang kamatayan ng tao kagustuhan ng Diyos? O tinakda ng Diyos?
Itinakda ng Diyos po yun.
Na pag ganun petsa ay mamamatay ka, ganon.
Opo.
Bakit ang kamatayan ng tao iba't ibang klase?
Eh kasi po, ano yun eh, regardless of the kind of death, natupad yung God's purpose
Ano pa paano yun? Oo nga, oo nga.
na ang tao ay mamamatay.
Eh, bakit? Ba't iba-ibang klase? Uh, meron dyan eh, nasa kasana nga ng tren, buhay pa. Di ba? Tapos, yung isa naman eh, nakagat ng ipis, patay, kinabukasan.
Mm.
Ganon katitindi.
Ah.
O, tapos yung iba, mga malalagima, yung iba sa aeroplano, yung sa barko, sa uh, kung ano-ano, yung iba sa na nag-inuman lang, eh, nagkatingin, eh, nagsaksakan, parehong patay.
Ah, okay.
Hindi ba?
Pareho, pare-pareho, pero pare-pareho yun.
Oo nga, why? Ba why? Bakit uh, kinakailangan doon pa uh, abutin? Bakit, bakit din ang, halimbawa, si Pedro, bakit si Pedro eh, nung mamatay si Pedro eh, nasaksak ni, ni Kulas, ganon.
And that show the cause, Don Manolo. Ano ang ibig sabihin, ang ibig ko pong ipunto ron, ang Diyos, yung kanyang kaparaanan, umiiwas. Halimbawa, meron isang tao, maingat na maingat siya, ayaw siya sumakay sa barko. Yung ba tinatawag na signos na sinasabi doon, Manolo, no?
Mm, mm.
Pero ipakikita ng Diyos na kahit gaano ka kaingat, di ka sumasakay sa barko, eh hindi ka pala sa barko sa dagat malulunod. Doon pala sa bathtub. Naliligoy nakatulog eh.
Hindi kasi, kaya ko natanong dito, na masyadong nag, nag ano ako dyan, dahil kasi mar- marami tayong nakikita yung mga massacre, ha? Yung katulad nung dalawang estudyanteng nung sa Calamba, no?
Opo, opo.
Kakaawa yun.
Hmm.
Pinatay ng ganun na lamang, oh. Maid na matatagpuan mo doon sa mga comfort room na pinatay ng ganito, ganyan, no? Tapos ay ginahasa na, at ginahasa. Para may ibig sabihin, at Pinahirapan mga pinahirapan, tapos pinatay pa, bakit ganun ang uri ng ano, samantalang wala namang kinalaman yung dalawang batang yun para patayin sila eh. Why?
Eh kasi nga ho yun sa kasama ano ng tao yun, Don Manolo eh.
Mm.
Ganito, halimbawa, may kriminal ano, eh kasi ang Diyos eh, ano yan eh, may freedom ang lahat ng tao eh.
Mm.
Yung ma- masama, pwedeng magpakasama, yun namang matuwid, pwedeng magpakatuwid.
Mm.
Dahil silang lahat doon sa araw na yon.
Mm.
Ginamit lang ng Diyos yung aksidente doon sa Doña Paz.
Eh naman ang mga namamatay sa sakit.
Ano, eh, ang sakit ay galing sa Diyos yan eh, thirty-two thirty-nine ng Deuteronomio nakasulat yun.
Yung mga nagkakasakit na talagang bedridden na pagkatagal-tagal na ayaw pa mamatay, gusto gusto niya mamatay, ayaw siya mamatay, yun ba dahilan lamang sa dahilan sa ano ng kanyang katawan, sa matay.
Hindi po. Sulat sa Biblia, itinakda niya sa tao mamatay na minsan.
Oo nga, eh bakit pagkatagal-tagal ayaw mamatay?
Eh, siguro, meron siyang mga pinagbabayarang mga kasama ang ginawa niya nung araw.
Mahuhugasan ba yun habang si pinahira?
Hindi naman, pero at least, uh, answerable kasi tayo sa, for every act we commit, we do.
<clears throat> Hmm.
Answerable tayo doon, Manolo eh.
Okay.
Alam po yun.
Alright. Babalik tayo mga kaibigan at uh, ilan na lang ang sandali natitira sa atin. Ito po muna.
Tyson Electronic.
Oh, sige po, sige po. Mm.
Halimbawa, ang isang tao, ay ano, binaril, ano, kagustuhan ng Diyos yon.
<clears throat>
Don Manolo, kagustuhan ng Diyos.
Sige po, sige po. Oh.
Talaga no, eh dapat hindi ikulong yung bumaril. Kagustuhan ng Diyos yun eh.
Okay. Yun ba tanong niyo?
Oh,
Oh, sige, sasagutin natin. Okay, salamat po. Salamat po. Mm. Okay. O ano, ano ang masasabi? <laughs>
Hindi ho kagustuhan ng Diyos yung tao'y mamaril. Pero yung nabaril, gusto ng Diyos na yun, yun eh, takda ng Diyos yung kanyang kamatayan, na yun ang kanya ikamamatay. Kasi kahit naman ho, binaril ka, kung hindi pa takda ng Diyos, hindi ka rin naman tatamaan. O katamaan ka man, eh, mabubuhay ka pa rin. Ang pinag-uusapan po natin doon sa punto na yon, kapatid, yung kamatayan ng tao. Pero yung pamamaril nung, nung bumabaril, hindi yung gusto ng Diyos yun. Masama sa Diyos yung pumatay eh. Masama po yun. Pero kinakasangkapan niya kuminsan yung mga ganun tao para ma-execute yung kanyang uh, kalooban. Hindi po ang usapan doon na yung pamamaril, kundi yung kamatayan nung nabaril, halimbawa. Yun po ating pinag-uusapan. one. John five twenty-eight to twenty-nine, yung tinatanong niya kanina kung anong talata. Yun lang po, kuya.
Mm. I understand, uh, Mister Soriano, eh, I hope I'm not wrong, ha? Meron kayong uh, dadaluhang uh, pagtitipon sa abroad
Opo, kuya. Sa, kung loloobin sa Merkules po na
this coming week? Ah, uh, Okay, makakabalik ko ba kayo?
Maaari po, may awa ang Diyos. Sa Sabado, kung loloobin.
Mm-hmm. Ah, oh, sige. Okay, congratulations po, no? Ba't ganun? Bakit hindi, ba, ba't ganun ang kuwan? Bakit eh, ano ba yung tungkol sa relihiyon? Ah, yun, sa, sa relihiyon, sa, sa pananampalataya. Ito ba'y paramihan?
Ah, hindi po.
Ah, sabi ba ng Diyos eh, kinakailangan marami kayo para ko iligtas.
Oh, definitely no, Don Manolo.
Pag kukunti, hindi ko kayo liligtas.
Oh, definitely no.
Wala bang gano'n?
Sabi ni Kristo eh, kakaunti yung makakasumpong sa pinto ang makipot eh.
Oo.
siyete trese ng Mateo. Ay, hindi paramihan ng relihiyon.
Hindi, eh, eh bakit? Bakit bawat isa nagpupursigin para dumami?
Eh, kasi po, sabi naman sa Biblia, nakahula yun eh. Maghahanap sila ng mga makakakampi. Lilibutin nila ang lupa at dagat para humanap ng makakampi. <clears throat> twenty-three fifteen ni Mateo nakasulat.
Ang sinusunod natin ay, uh, uh, supposed to be tayo Kristiyano eh, di ba?
Opo.
Yung Biblia, yung Biblia binabasa natin, nandyan yung Kristo, di ba?
Opo.
So, Kristiyano tayo. Ang tawag na ganyan, ano? Ah, uh, paano ngayon yung ano? Yung mga iba-ibang relihiyon, iba-ibang walang ang hawak nila. Iba-ibang Biblia, iba-ibang, uh, parang halimbawa sa Japan, mga Shintoism, mga ganon. Tsaka ano-ano pang ibang, iba-ibang, ano, na hindi Kristo pa, paano yun?
Yun po ang kinaklasify ng Biblia na idolatry. Kasi yun eh paglilingkod sa kapwa nila lang eh. Si Shinto nilalang yun. Si Buddha nilalang din yun.
Eh pero,
Si Rizal, Don Manolo, nilalang din yun.
ba, hindi sila nin, wala, hindi sila naniniwalang may kaligtasan after death?
Eh naniniwala sila. In fact, naniniwala sila lahat sa Diyos eh. Kasalanan ng pangungopia, Don Manolo, yung plagiarism yata ang tawag doon.
Hmm.
Eh, ina-ascribe nila sa kanila, pero karamihan doon, kinopya rin nila sa Biblia. Kinopya nila yung istorya ni Mary, ni Joseph, ni Noe, et cetera, et cetera. Yun po ang ginagawa ng iba. Nagpundar sila sa sarili relihiyon.
Okay. Uh, Mister Soriano, I think it's about time para naman tayo magkaroon ng pagkakataon. Gusto kong pasalamatan natin mga tagapakinig, uh, ng mga tumawag sa atin, nakiisa sa ating palatuntunan, at uh, sa inyo pa rin, Mister Soriano, bilang resource person. Thank you very much po.
Maraming salamat po. At ganun din, Don Manolo, nagpapasalamat po kami sa inyo. At sa D Z B B, isang karangalan po naming maging guest dito sa inyong programa. At sana ang dalangin namin manatili ito sa air at sana ang ating mga tagapakinig manatili rin naman nakikipagpuyat para sila eh, makasunod sa mga kalooban ng Diyos.
Okay. Sa mga tumawag po naman sa atin, maraming maraming salamat po. Yung iba po, kung di namin pagbigyan, sa dami po naman ng uh, Mga tumatawag, ano ha, ay gusto ko po sanang uh, i-acknowledge ang pagtawag nila Ed Santos, Joyce Topares,